Kamyas.
Onion, gulay, sibuyas.
Guess the Fruits Challenge. Game start!
Tama.
Ano yan?
Tama.
Papaya to.
Tama.
Ay, alam ko yun! Uy, alam ko yun! Ay!
Oo, tama.
Ano yun? Hindi ko alam yan. Yellow yan.
Hindi.
Ay, prutas yan.
Ha? Ano?
Kakainin na Ay,
Hindi niyo alam? Hindi. Hindi. Ha? Ati. Sugar apple.
Ay, sugar apple!
Or ati.
Yummy! Ano?
Oh, yan.
Rambutan!
Tama.
Yok.
Hindi, madali pa lahat yan.
Ano yan? Hindi ko alam.
Hindi niyo alam?
Papaya. Papaya. Papaya may
Oo, tama. Langka. Jackfruit.
Uy, ano ba talaga yan?
Hindi niyo alam yung langka?
Black talaga si ano?
Hindi mo pa rin alam?
Uy! Blueberries?
Mali.
Blueberry. Ano yan yung kinakain niya ni Mama?
Ha?
Onion.
Onion, gulay, sibuyas. Sibuyas, gulay yun eh.
Nakita ko yung post ni Ma'am Jenny na ganyan eh.
Ano yan? Kaimito. Star apple. Kaimito. Hindi niyo alam yung kaimito?
Di po.
Yung green siya, tapos nagpipi, nagbabayolet pag nahihinog.
Ayun na.
Oh, medium na yan.
Ay, alam ko yan ah. Kiwi.
Tama.
Kiwi.
Oh. Oh, yan tatlo. Oh.
No, no, no.
Wala. Pass. Hindi yan mangga.
Wala pa.
Wala din. Hindi mo rin alam. Akala ko alam mo. Wala.
Mangga.
Hindi yan mangga.
Mali, mas?
Mali. Oh, pass. Oh. Kasoy.
Ay, cashew.
Cashew sa English.
Huh? Kalimutan ka. Mangosteen?
Oh, tama.
Hello!
Tatlo. Ay. Medium yan ah. Oh, dalawa na yan.
Dalawang cream stick ang pag nakakuha.
Dalawang stick.
Oh.
Dragon fruit.
Tama.
Ay, alam ko yan ah. Durian. Lansones.
Hindi, tapos na yung lansones eh.
Kaya di na nila alam.
Oh, tama. Lychee.
Oh, ikaw start. Ano?
Kala ko santol.
Oh.
Kamyas.
Oh, tama. Kamyas.
Parang meron yan sa may latukan eh. Nakakuha. Mali.
Ha? Hindi yan mani.
Ko alam yun.
Tama, sampalok. Meron dyan, oh, yun, oh, sampalok.
Ano yan? Apple yes.
Hindi. Gulay yun. Wala. Hindi, hindi yan bell pepper.
Makuha.
Para siyang kasoy pero wala siyang nut sa...
Uy, ba't tumulong? Akin yun. Lagi ko na din kasi ano.
Hindi, wala.
Hindi nakalimutan ko pa.
Matamis yan pag ano.
Mangga.
Hindi. Mangga.
Manggang hilaw.
Ah! Dito mamaya.
Pass. Ano, ano? Hindi, hindi grapes. Hindi niyo alam yan, siniguelas?
Hindi mo.
Bihira yan sa palengke.
Bye, kukuya.
Ay, yan, wala yan sa palengke. Mahirap yan. Sa probinsya lang yan eh.
Repolyo.
Repolyo.
Fruits tayo na may repolyo siya.
Baka nga hindi pa kayo nakakita niyan eh.
Kamachi?
Kamatsile.
Mangga?
Hindi yan mangga. Malapit na, mukhang mangga eh.
Malapit na to sa mangga.
Yung ano,
Ang dami lalapit.
hindi, hindi yan mangga.
Uy, dito ako!
Chisa. Oo. Ewan ko sa inyo. Ito, last na yan.
Blueberry.
Hindi. Blueberry red yan.
Oh, yes.
Blueberry.
Raspberry.
Oo, oh, tama. Raspberry.
Raspberry.
Oo, oh, wala na. Tapos na.
Isa pa hanggang doon.